Masarap, masustansya, at swak sa budget. Ginisang kalabasa, my own version with kangkong. Halika po, samahan niyo ako magluto. Mmm, so yummy! Sa isang kaldero, nagsangkutsa lang po ako ng bawang. And then, maya-maya po, inilagay ko na yung sibuyas at kamatis. Minekos-mekos ko lang po. Hinintay kong lumabas ang aroma ng bawang, sibuyas, kamatis. And then, inilagay ko na po yung kalabasa. Kalahating kalabasa po yung ginamit ko. Ayan po. Mekos-mekos lang po ulit. Hinalo-halo ko po siya. And then, nung mahalo ko, nilagyan ko po siya ng timpla ng paminta, tsaka garlic powder, and konting magic sarap. Tapos nilagyan ko na po siya ng tubig. Palalam-, pinalambot ko po siya for about mga five minutes. Ayan po, while waiting na lumambot. Hello po. And then, nilagyan ko po siya ng chicken cubes. Isang pirasong chicken cubes. Ayan, hinalo-halo ko lang din po mabuti. May mga natira pa ba ba kayong mga ham? Yan, na nagdaang Pasko at bagong taon. Ako po meron pa. So, ayan po, chicken ham. Pinrito ko po siya kanina at yan po yung ginawa kong sahog. Ayan, ginamit ko na po siya. Nakita ko sa ref, so naisip ko pwede po siyang gamitin sa pangsahog. Ayan po. Minekos-mekos ko lang din po mabuti. And then, naglagay po ako ng kangkong. Dalawang taling kangkong po yung ginamit ko. And then, hinalo-halo ko lang po ulit na mabuti. And then, niluto ko pa po siya ng mga five minutes po. And almost done. My own version. Ginisang kalabasa with kangkong. Tikiman time. Mm, sakto po talaga. Masarap. Come on, let's eat. Kakain na po. Kuha na ng kanin. Luto na po ang ulam. Thank you for watching. Hope you like it. See you.